Yan. Mag-ihaw kami ngayon ng isda.
Tiran mo.
Pusit. Oh, ito ang iring oh, manay apel. Dagandagan ng iring aron maapil gina. Ito naman tulingan.
Vlog mo. Mag-ihaw tayo ng
Oh.
isdang malaki, ang isang piraso, sampung kilo. Ino po na mga guys.
Oh, yan oh.
Guys!
Yan yung ihawin namin.
<laughs>
Yan yung ihawin namin maya. So, ito po pusit, ihaw din. Uh, mag maghiwa muna kami ng kuan.
Mga guys! Niami karon sa Calatagan, Batangas, guys. Barangay ba Bagong Silangan. Yeah, magsugba mi, guys. Pero wala jud laing kay sugbaon, guys. Mao ni, guys.
Sa isang kalan, wala po isang kalan mo.
Yung ginamit mo kapon yung ano? Tama ka sa tiilin ko. Ara man to. Diyan na lang oh. Limpiado mo siguro ni.
Ma ano yan?
Ha?
Sugatan niya.
Huwag mo na ipala patagos.
Pangit pag sugatan, itim.
Hindi, yung ano. Ayun, may kawayan dyan oh. Ay, ito, ay, ito, hugasan ito, kanan. Hugasan mo lang yan.
Oo.
Ang ano lang kay wa tay lingkuranan. Kay nangaguba ng amon lingkuranan.
Kaya ayun, may tiles oh. Hugasan isang tiles. Ha? Guys.
So guys, oh.
Yan naman diri, guys.
Barko ni portahan guys. Ikaw lang, himo lang tantaran.
Uy, di ay. To ay taparan uy naunsa naman.
Kanina.
Ayaw na, ayaw na.
Ha?
Di ayaw na, di ara.
Oh, dili ko ni guys.
Amba ng amba ng pintuan, guys. <laughs>
Kamali ng kuha guys.
Ato na isda pusit.
Pareho.
Oh. Kay
Ano man kuno ni? Ah, sa ingon man kuno ni.
So guys, yung aming
daghan ang dani Onel.
Ambot lang, murag na gigiho nangayo man og cooler.
Aw, damo siguro. Si ano, si Amy kay nag-order kang Inday Linda.
grabe kahait po ni kutsilyo oy.
Sandaan lang naman bigay ni Inday Linda sa akin.
Sandaan kilo?
Sandaan lang ang kilo. Bigay bigay, bigay ni Inday Linda sa, sa akin.
Ah, isang daan ang kilo. Ah, mura na yun. Kaysa kaysa ano sa tawag ito. Doon sa atin yan.
Iihaw mo rin yan. Mag, nagluto pa ako pang almusal natin. Magay pang, panang, pananghalian na lang yan.
Mag-adobo ka man kay maganda yung adobo mo. Di adobo mo ba? Masarap pa mag-adobo eh.
Okay.
Ano yung hingi ka doon ka dyan? Adobohin mo.
Mamaya tanghali na.
Masarap yung adobo mo.
Doon nagluto na lang ako ng almusal.
Mana nga nagalog.
Ayaw na, ayaw. Di, di, atong butang ang tubig diri kay para paggamit.
Higit.
So sa gamay ra man ning balde ba?
Doon na may siguro nag-alog ginoon. Mingon na.
Oh.
Yun.
Hindi uroy na anapod ang istorya nga.
Ay na magbalik ha.
Kani mga bisitahan ni, mayroon. Ngari-ngari, samok-samok na di sa kanyang rataran.
Ay na magbalik ha kay.
Mayroon ba ngari, may baon, wala ba yung mga baon?
Tapos, ang pulong. Doon natapos. Aon sa maning giluto nimo? Pananghalian na yan, oh. Almusal pa.
Karon, almusal. Wala pa kaligo.
Nya din.
Sabik na sabik yung mga tao na yun sa noon pa yan mag...
O na, nagsaing na rin ako.
Oo, oh, panaganda yun. Noon pa yan hamon ng hamon eh. Patulan natin.
Nahamon, patulan.
Patulan natin, hinahamon eh. Ganda rin yan, banding-banding naman tayo, pamilya. Pangit kung puro lang tayo trabaho. Di ba man ano?
Mukad.
Nangingon sa Facebook. Ay dili kay masig trabaho. Hubog-hubog pod. <laughs>
Hmm, na di nanay daghang sugnod aw sugnod.
Tay. Subaw lang dito butangan ko ni palaman diyo.
Oh, butang. Og og nay pabutang.
Ano banana?
Oh, ba, butang. Arot lamig ba? Guys! Hi na mo guys!
Ay, ala yung kamatis na naiwan.
Mao na guys ron.
Pa, doon ka sana nag-vlog, oh. Doon si O'Neil, oh.
Mao na karon guys.
Naga sa ano, bangka, ha?
Asa sila?
Wala guys.
Asa sila vlog ko?
Nilagay yung kape.
Ha?
Ikaw maglagay ito.
Ha?
Ikaw maglagay dito. Oh.
Oh.
May kape ako dito kanina eh.
Eh, ano mo yan sa ano?
Ha?
Palaman daw to. Oh.
Andun sila, oh, sa may bangka, nag-ano sila sa ano po siya.
Oo, man siguro ni.
Ano?
Niya siya, niya.
Ano, ano? Eh, palamanan daw ito. Oh.
Amo ni akong kape.
Oh, kaya nga.
Andito ako ngayon sa Calatagan, Batangas. Ito yung ano dito, sitwasyon. Oh, yung tiyahin ko naliligo sa dagat. Malunod ka dyan! Agang-aga pa. Ito ang puntahan ko kay marami daw pusit to. Itong bangka na ito. Sarap na sikat ng araw. Yan ang mga ano dito, puro beach na yan dito. Dati wala to. Ayun, mga beach na. Marami ng mga bangka.
Mahangin lang. Pero okay naman. Kasi marami daw pusit. Dahil pusit? Ha? Mga ilang kilo? Ito na mga habibi.
Pare, pinakabayad ko og singko mil. Oo, ubos ka. Aw, sa singko mil ka. Uban pa itong singko mil ko to. Ang katong nag-iba na katong gastos na ko treinta
Okay.
Ito muna yan.
litros, bugas,
Tapos ilan
Doon, dami oh.
sigarilyo. So, sa lubang ito, ngari pa ginagiban.
Oh.
Nakakagama ko na kang Tama ko na diyan siguro mga
Dami oh.
Ito sa inyo, Kelo. Ito.
Saan ba yan?
Oh, sa yung S M.
Ilang kilo yan?
<laughs> Limang kilo.
Ilang kilo?
<laughs>
Magkano ba isang kilo niyan?
Ito na kay Tita to. Kay Kuya Gerson, hindi ko plastic. Walang plastic eh. Pakuha kayo lang. Kaya lang ang plastic doon, naghanap ako. Yung pala si Mamay pala yun?
Siya yung, siya yung namusit, mga habibi. Siya yung namusit galing sa laot.
Walang plastic dito.
Umuwi siya madaling araw.
Tulingan, diyan. Ayo ko adobo. Kamatis.
Dami oh. Ito pa oh. Nabawasan pa yan, dinala daw sa bahay. Oh. Ito pusit ito.
Walang plastic.
Pusit pa to oh.
Pakuha kayo lang. Ay, dapat it ano na lang. Kay Mamay kay Gerson, pinagsama mo na lang. Yung ano.
Oh, ito si Juan. Naligo na. Uy.
Kaso ano eh. Pag diretso pa pa yan sa kay Gerson eh.
Ah? Pusit. Pusit. Wala. Ang dami.
Ano? Ano? Yung pala yan.
Hmm.
Linker kasi.
Mm.
Iba yung pusit tunay.
Iba mo yung ano, tunay na pusit, no?
Ah. Hanggang kailan? Sa umaga yun.
Nokos ba? Nokos.
No, na.
Ato bang sa kuan nokos to?
Hindi mo na, no.
Yung mahuli sa araw. Sa lambat. Vlog, oh, ayan oh. Yung sirena, nanay ng mga sirena.
Ah, ah.
Oh, kapang-kapa oh.
Ay, nakalito kami ng dagat!
Tuwang-tuwa siya nakaligo ng dagat. Nalaman niya bukas pa uwi, lalong nagsaya.
Ganda pa. Tuturat.
<laughs>
Wala sila, di sila nakasama. Ano lang sila tabi.
Minsan kasi hindi puro trabaho. Pasyal-pasyal din.
Takot, takot sila sa ano, tubig.
Relax, banding. Takot mangitim.
Takot sa dagat. Si mama, hindi takot sa dagat. <laughs>
Uh, tamo? Masayang masaya siya na makaligo ng dagat. Parang twenty taon din nakaligo ng dagat.
Yay! Sila naligo.
Ito lang yung hanap buhay nila dito. Mga habibi. Yan, bangka nila.
Sila, dili sila naligo. Ako lang naligo dito.
Yan, siya yung, nang, siya yung namusit. Siya yung nanghuli ng pusit. Ilang araw ka sa laot?
Ano naman yun? Tambay naman kami doon.
Ah, tambay.
Oo.
Pero ilang araw mo talagang hinuhuli yan?
Magdamag.
Magdamag?
Oo.
Ito lang, magdamag.
Pag kanina hanggang alas otso lang yan.
Oh, dami oh. Tamo.
Ay, hanggang alas onse tayo.
Dami pala ang pusit, no?
Dami.
Sa inyo mga habibi, oh.
Huli ng iba.
Oh, yung ano na yan, oh. Puno, puno yan, oh. Nabawasan na. Cooler na yan, puno yan. Ang laki ng cooler na yan, oh. Puno yan sa pusit kasi nabawasan na. Ito pa iba. Ayan ang iba. Hanggang alas onse lang daw ng gabi yan. Ah, tamo? Ay kung magdamag pa, lang marami. Ah, habibi, oh. Bangka niya. Mahaba din. Ito yung Calatagan dati. Hindi pa ganyan dati eh. Ngayon marami ng magagandang bahay. Dami ng bangka maganda, oh. Mga beach na rin. Siya yung namusit. Hanggang alas onse lang daw ng gabi yan. Kuhuli niya. Ang dami. Uh, Calatagan, Batangas.